Ayan, pababa naman tayo mga kalakwatsa.
Yung dinaanan natin na bayan na highway yon, ligaw yun. Akala ko nga to, Pio Duran na.
Ah, ligaw na yon. Ah.
Napaghati.
Mm.
Kasi yung Pio Duran na yan, ginubatan pa yan.
Ginubata, no?
Oo, ngayon nung magpresenta, ano, congressman yun na.
Grabe yung parang hindi siya, parang naging tumpok lang siya na bato, no? Insan, no?
Oo.
Parang naging tumpok na bato, oh. Grabe ang mga rock formation mga kalakwatsa, oh. Yung rock formation ng bato, oh. <coughs>
Dan mag ano, snorkeling. Oh my God.
Gusto niyo na mag-snorkeling?
Kahit di ka marunong lumangoy.
Hindi masabay-sabay.
Ayan.
Ah, pwedeng hindi sabay-sabay.
Ayan, mamaya naman. Itutulak daw sa dagat isa-isa yung lahat ng pasahero.
Ito lang ang ano, isla, no, puro bato sa gitna.
<laughs> Mm.
Kuya, pwede na daw mag-snorkeling.
Ang ganda nga ng pagka-rock formation eh. Parang sinadya siyang pano.
Oo.
Pinagtumpok-tumpok, no?
Oo.
Ano? Ay, ayun pa, oh. Ang ganda dun, oh.
Yung dalawa muna maiwan, no?
Punta muna tayo.
Kaya para
Ipapakita ko sa inyo mga kalakwatsa.
Snorkeling ka to?
Ayan.
Sa dagat.
So, mayroon pa dito mga kalakwatsa. Ayan, oh. Bale, may pababa pala siya dito, oh. Punta tayo dito. Ayan. Ang ganda. So, kita mo ang dinaanan ko. Oh. Ang ganda. Saka tingnan nyo naman kung gaano kalinaw ang tubig, oh. Ang dami pang isda. Oh, yun, may alimasag pa. So, may alimasag pa dito. Tapos yun, oh. Ang linaw-linaw ng tubig, oh. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo mga kalakwatsa kung gaano kalinaw ang tubig dito. Ayan, oh. Kitang-kita pa rin yung bato, oh. Ayan. Ang babaw pa niya. Pero malalim yan mga kalakwatsa. Akala nyo lang mababaw. Ang dami. Ang dami pang mga alimasag, oh, sa mga tabihan, oh. Ayan. Grabe. <coughs> Maliit lang siya pero napakaganda.